Pauwi na ako ngayon guys sa dorm kasi baka umulan na eh. Medyo mano na yung ulap. Kulimlim na. So galing ako ng dagat kanina kasi ika 40 days ni mama nung 19. Kaya pasya ako na pupunta doon para makapagnilay-nilay man lang. Saka nakakamiss si mama. Nalulungkot ako doon sa kwarto. Umiiyak lang ako doon sa kwarto. Baliwalain mo yung pagod, puyat. Magpahinga ka lang. Pahinga mo lang yan. Andyan na yan eh. Pero yung oras, bawat segundo, mahalaga. Kaya huwag kang tumigil para abutin lahat ng mga pangarap mo sa buhay. Yun lang yung pananaw ko sa buhay. Saka ano, hayaan mo yung mundo umiikot. Balang araw, mapapatapat din sa'yo yan. Tandaan mo yun, manalig ka lang sa Poong Maykapal na ngayon, nasa baba talaga ako ngayon. Bilog ang mundo. Sana gabayan tayo ni Mama, ng Diyos, sa lahat ng mga gagawin ko sa buhay. Ito naman pagbablog ko, libangan ko lang to eh. Wala akong intensyon na sumikat, wala. Wala rin akong intensyon kumita. Gusto ko lang mapakita sa inyo, mai-share sa inyo kung anong buhay ko dito. Kung anong ginagawa ko. Pero pasensya na kayo guys, hindi ko minsan kayo maigala, mailibot dito. Kasi probinsya to eh. Probinsya tong Tainan. Bali parang nasa Tainan na ako eh, Nancy eh. Kaohsiung. Sayang kung nandun ako sa Taipei, malilibot ko kayo doon, yung mga pinupuntahan ng mga artista doon, yung mga vlogger.
Lakong TV galing doon. Taipei. Marami ng mga vlogger na pumunta doon. Guys, medyo malikot yung camera. So hanggang dito na lang guys, para safe akong makarating sa dorm. Wala muna to. <laughs> Stop ko muna to. So yun lang. Peace out.